Para matiyak na mas handa, nagsanay muna si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng kanyang talumpati para sa kanyang ikatlong State of the Nation Address ngayong araw. Sa kanyang social media post, sinabi ng Pangulo na hindi na siya makapaghintay na ibahagi ang mga ginagawang hakbang ng gobyerno para sa taong bayan. Si Alan Francisco sa detalye.
Bago ang mismong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. mamayang hapon, nag-practice muna ang Pangulo kagabi ng kanyang magiging talumpati ayon sa Presidential Communications Office. Sa social media post naman ni Pangulong Marcos, sinabi niyang hindi na siya makapaghintay pang ibahagi ang mga hakbang na ginawa ng gobyerno para sa kapakanan ng taong bayan. Sa nauna namang pahayag ng Pangulo, sinabi niyang binusisi nila ang mga detalye ng kanyang magiging mensahe sa SONA.
Napakarami ang gusto kong pag-usapan. Baka humaba masyado. Kaya hinahanapan namin, prioritize na lang lahat. Tapos pwede makapag-explain ang ating mga secretary dun sa mga detalye ng mga iba. Kaya nandun tayo ngayon. Pero tapos na yan. Sinusubukan lang namin na tiyakin na maganda na yung lengguwahe, na maayos lahat ng nais namin pag-usapan ay nandun. At meron tayong maipapakita sa taong bayan na may nagawa sa nakaraang isang taon.
Nauna ring sinabi ni Pangulong Marcos na ang magiging laman ng kanyang SONA ay ang update sa mga hakbang na administrasyon upang maiangat ang buhay ng mga Pilipino. Kasama rin ang pagpapaigting ng ekonomiya, paglaban sa kriminalidad at pagtugon sa iba pang social problems ng bansa.
So i-report ko kung talaga bang yung mga sinimula natin ay tuloy-tuloy at maganda pa rin ang progress at kung gaano pa katagal bago matapos yung mga malalaking project na yan.
Sabi rin ni Pangulong Marcos, mamahagi rin ng gobyerno ng briefing materials sa media, public at private partners at mga paaralan. Ito'y upang talakayin ang mga napagtagumpayan ng administrasyon sa nakalipas na 3 taon sa pwesto.
Para malaman ng tao kung ano yung ginagawa natin at kung yung mga pangako na ating sinabi eh, kung talaga nating tinutupad. And that's basically what the SONA is going to look like.
Sinabi naman ng PCO na ang barong na susuotin ni President Marcos ay mula sa pinagsama-samang talento ng mga artisan mula sa Lucban, Quezon, Taal, Batangas at Aklan. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.